Hello po, magandang hapon po. Kumusta po kayong lahat? Hello po sa lahat ng mga manonood. Meron lang po akong i-share, mga kababayan, yung pagiging unfair ng gobyerno sa SMNI. Yung SMNI, mga kapatid, mga kababayan, malaking naitutulong talaga sa gobyerno yan. Malaking naitulong din niya kay Bongbong Marcos simula nung kumandidato siya. Bukod tangi lang ang SMNI ang sumuporta talaga na istasyon ng TV. Sinuportahan ang kanyang kandidatura. Lahat, full force yung SMNI tumulong sa kanya. Nung siya ay naupo na ngayon, di ko maintindihan bakit naging ganun siya sa taga-SMNI. Ang SMNI kasi, hindi kasi yung istasyon na nababayaran. Kung ano talaga ang totoo, talagang sasabihin nila, ilalahad nila yan. Tamaan na ang tamaan. Ang nakikita ko sa SMNI kasi, <clears throat> lagi ko nanonood. Nagpapasalamat nga ako dahil sa SMNI kasi malaki talaga na itutulong. Lalo na yung hinuhubaran nila yung komunista. Yung nasa legal front, yung nasa armed struggle. Talaga yung SMNI lang talaga ang bukod tanging in-offer nila yung ano nila eh, TV station. <clears throat> Sila ka Eric talaga ang nagbunyag sa ano ng mga komunista. Binulgar nila lahat ng mga involved doon. Mga politiko na involved din sa mga komunista, sila ka Eric talaga. At saka, ang SMNI kasi, hindi yan sila nagbabalita ng hindi totoo. Kung anong nakikita nila dyan na mga mali, sasabihin nila. Pero nagtaka lang ako kasi isang beses lang talaga nangyari doon sa SMNI. Isipin nyo, no, grabe ang tulong ng SMNI dati, oh, sa gobyerno natin. Pro-government yung SMNI. Pero ngayon, ginigipit ng gobyerno ang SMNI. Yun ang malaking katanungan ko talaga, mga kababayan, na bakit ginagano nila yung SMNI. Sa isang programa lang, programa nila kay Eric, Laban Kasama ang Bayan. Nagtanong lang sila sa travel expenses ni Speaker. Hindi man talaga exactly talaga yung pagkabigkas ni Ka Eric sa number ng Nagasto sa travel nila sa ano, ng speaker. Pinuna nila agad, nag-privilege speech agad yung isang congressman doon sa kongreso na fake news daw. Hindi naman fake news, nagtatanong nga yun eh. Nagtatanong lang yun. Bakit sasabihin nilang fake news? At saka yung privilege speech hanggang nagpatawag sila ng hearing. Hindi man lang nila ipinakita yung sinabi ni Ka Eric, yung tungkol doon sa travel expenses nila, yung pagsasalita niya kung paano i-deliver ni Ka Eric yung ano, yung pagtatanong niya doon. Hindi yun ano, hindi yung diretsahan niya na yun talaga ang nagasto niyo. May halong pagtatanong yun. Nung pinatawag na sa Senado yung taga-SMNI sila Ka Eric, nagtaka ako eh. Akala ko lang sila Ka Eric lang talaga ang bibigyan nila ng disciplinary action. Nung nag-hearing na, nagtaka ako. Tinatarget na talaga nila yung ano, tinatarget nila yung prangkisa ng SMNI. Kasi nakikita ko kasi ang SMNI, yung talagang magbubulgar sa lahat ng kanilang kalokohan. Alam nila yun eh. Ang SMNI hindi yung kakampi sa kanilang ginagawang kalokohan. Lalo na sa mga ginagawa ng komunista. Parang masakit sa kalooban ko yun, mga kababayan eh. Ang SMNI, ang totoo. Tumulong sa gobyerno. Hinubaran nila ang katauhan ng komunista, ang terorista na, mga terorista na yan. Hindi ko maintindihan kung bakit nila ginigipit ang SMNI. Yan ang malaking katanungan ko, na ang SMNI hindi kalaban. Ang SMNI para sa gobyerno. Yan ang tanong ko na hindi ko talaga maintindihan kung bakit ginigipit nila ang SMNI. Walang kasalanan ng SMNI. Ginigipit siguro nila dahil marami silang kalokohan. Takot sila na mahayag. Sana intindihin naman nila kung ano ang ginawa ng SMNI sa gobyerno. Ginigipit nila dahil alam nila natatakot talaga sila sa SMNI. Dahil ang SMNI hindi kakampi sa kalokohan. Eh, may balak silang gumawa ng kalokohan. Siguro. Siguro lang ha, nagtatanong lang ako. Yun ang sa obserbasyon ko ha. Isipin mo, nag-aano sila, nagre-red tagging, fake news. Kahit ano-ano na lang kanilang pinaparatang nila sa SMNI para lang nila ma-revoke nila yung prangkisa ng SMNI. Mali, yung kung may nakikita silang mali ng programa sa isang istasyon ng TV, dapat yun lang sana ang parusahan nila, hindi yung buong istasyon. Hindi pa nila inisip na yung SMNI ang laki ng tulong sa gobyerno niyan.
Anong istasyon dyan ang may lakas loob na kalabanin ang mga komunista? Yan, tanong ko rin yan ha, tanong ko rin yan. Para sa akin, ang nakikita ko lang na isinusugal talaga itong SMNI. Isinusugal nila yan para lang nila hubaran ang mga komunista. Walang ibang istasyon. Yun lang ang nagsasalita. Yun pa ang ginipit nila. Yun pang nangyayari sa gobyerno natin. Dapat nga magpasalamat sila dahil meron isang istasyon na tumutulong para sa nation build. Ano ba yung tawag nila? Na para makatulong sa bansa natin yung istasyon na yun. Hindi ko maintindihan kung bakit ganun. Ang SMNI para sa bayan, hindi kalaban. Bakit ginigipit nyo? Diyos ko, bansa natin. Saan na kaya napunta yung mga utak nito? Hindi man lang nila. Dapat sana kayo bago niyo husgahan ang SMNI. Simula nung itinayo yung SMNI, dapat pinanood nyo kung anong programa dyan. Maliit lang na ano yan eh. Maliit lang yan na TV station eh. Di katulad ng ibang istasyon dyan na talagang matagal lang serbisyo nila pero hindi nila nalabanan ang ginagawang kalukuhan ng mga komunista. Ito ngayon, meron tayong istasyon na naninindigan. Pero yun pa ang kanilang bubusalan. Di ko, <laughs> ano ba nangyayari sa gobyerno na to? Diyos ko. Sino kaya ngayon, sino kaya ang maglalakas loob na lalabanan ang mga katiwalian? Kasi yung ibang istasyon, takot siguro yan sila. Takot sila magsabi sa mga totoong nangyayari sa mga maling ginagawa ng gobyerno natin. Wala kang maririnig ngayon sa mga maling ginagawa ng gobyerno na to. Pero yung mga nagdaang gobyerno, ang lakas nila tumira sa mga nagdaang gobyerno. Kaliwat kanan, lahat ng istasyon na yan tinitira. Halos wala ka rin marinig na magandang, walang mabuting ginagawa yung gobyerno noon. Puro titirahin talaga. Grabe yung kritiko ng mga nakaraang administrasyon, ng mga TV station. Pero ngayon, nasaan sila? Sinisigaw pa nga nila dati na si Marcos diktador, huwag niyo yung iboto para magiging katulad lang daw sa ama. Pero ngayon, anong nangyari? Wala na, tikom ng kanilang mga bibig. Bukod tangi lang, SMNI lang ang naninindigan. Kaya nga, nagtaka ako sa nangyayari nito.
Binusalan pa yung SMNI na grabe ang tulong sa gobyerno. Sinakripisyo ni Pastor Quiboloy yung SMNI na yan para sa gobyerno. Tapos ngayon pa talaga ang bubusalan. Wala, di ko maintindihan gobyerno natin. Sana maayos to, maayos pa to. Pero hindi rin ako nawawala ng pag-asa. Maayos pa rin ang gobyerno natin. Magkakaroon pa rin tayo ng talagang totoong mga leader talaga na para sa bayan at para sa mga tao. Naniniwala ako. May pag-asa pa, may pag-asa pa.